Good morning mga kabutingting. Sa dami ng gawa natin mga kabutingting, nakalimutan nating mag-video. Ngunit mayroon tayong ginagawa mga kabutingting, oh. Kung makita nyo, Changhong yan mga kabutingting. Changhong. 42 inches mga kabutingting. At na-troubleshoot natin mga kabutingting ay sira yung kanyang motherboard mga kabutingting, gawa ng tinamaan ito ng kidlat. Kung makikita nyo, nilagyan ko na siya ng boost converter para malaman ko lang mga kabutingting kung gumagana yung backlight niya at kung buo pa yung kanyang LCD panel. At nung makita mo yung mga kabutingting ay nung nilagyan ko siya ng another board, ay gumagana naman. At kung makikita nyo rin mga kabutingting, yung kanyang backlight umiilaw yan. Ngayon, pag nilalagyan ko siya dito ng another board ng LVDS, ay napapagana ko naman yung kanyang panel. Ngayon mga kabutingting, ang problema nitong TV na to, na Changhong, ay itong motherboard na dahil wala po itong gumagana po siya, kaya lang nagdo-double picture tapos biglang nagsha-shutdown. Ang unang hinala ko mga kabutingting ay yung panel ang may problema or yung sa T-con. Ngayon, nung subukan ko ng ibang board ito, ginamitan ko siya, ay nakita ko naman na normal naman ang picture niya. Kaya naisip ko, ang motherboard ang may problema. Kaya ito ngayon mga kabutingting, hahanapan ko lang to ng motherboard at i-update ko kayo pag mayroon na tayong naikabit na motherboard. Lalakad lang ako mga kabutingting. At mga kabutingting, sa dami ng ginagawa natin, medyo nagkuha tayo ng apprentice mga kabutingting. Gawa ng sobrang dami nang nagpapagawa ngayong araw na ito dahil malapit nang magbagong taon. Kung makikita mo mga kabutingting, mayroon akong mga bagong apprentice dito. Pinapagawa ko sila ng electric fan gawa ng hindi ko maharap dahil gawa ng sa dami ng ginagawa ko. Kung makikita nyo, dalawa sila, dalawang electric fan yan. Habang ako ay maghahanap ng motherboard ng ginagawa ko na TV na yan, ay sila muna ang pinagawa ko ng dalawang electric fan. Okay, Jericho, kumusta yung ginagawa mo?
Okay na pa. Gawa na, tatakpan na lang.
Okay na ba? O sana ayusin mo ang paggawa dahil para masatisfy ang customer at hindi tayo mapapahiya dahil mahirap na. Kilala ang ating gawa na mahusay naman kahit papaano. Okay, Otol, kumusta ang ginagawa mong isang electric fan dyan?
Okay.
Harap sa kamera, Tol. Okay, okay.
Okay, alright.
Yan, okay. Mga kabutingting, sila yung aking mga utol na wala silang pasok ngayon. Sabi ko, mag-apprentice muna sila sa aking pwesto. Gawa ng, sa dami ng ginagawa ko, para naman kahit papaano, mayroon namang Mayroon naman silang matutunan kung paano ang paggawa ng TV. TV at saka electric fan mga kabutingting. Eh, ito muna ang pinapahawak ko sa kanila. Gawa ng sila ay mga training muna. Okay? O, mga utol, aalis muna ako ha. Bibili lang ako ng motherboard. Bahala muna kayo dito. Okay. Okay mga kabutingting, hanggang dito na lamang. At kung mayroon man kayong natutunan at mayroon man kayong napupulot na konting kaalaman sa aking paggawa. Teka mga kabutingting, tatanungin ko pala muna mga kabutingting, nakalimutan ko. Utol, Chimuel, ano nga palang na-discover mong sira sa ginagawa mong electric fan? Para malaman ng mga kabutingting natin kung anong ginawa mo dyan.
Motor. Sunog ang motor.
Sunog ang motor, anong ginawa mo?
Yay. Bagong motor. Replacement.
Palit motor, okay. Kung makikita niyo mga kabutingting, itong pinalitan niya ng motor, bago nga naman.
Yeah.
Ito isa, anong ginawa mo dito? Ano pinalitan mo?
Ano?
Shafting bushing?
Shafting bushing, shafting bushing.
Okay, mga kabutingting, shafting bushing daw. Mahina magsalita. Shafting bushing ang ginawa niya dito at okay naman na, napalitan at umaandar na. Okay. Sige mga kabutingting, hanggang dito na lang. At are you the problem mga kabutingting? If you are not understand yourself, don't forget to like and share until next upload. Maraming maraming mga salamat mga kabutingting.